Po, so ngayon po guys ay ito na po yung part 2 na video natin ngayon. So ayan po. So ngayon po ay papakita ko na sa inyo yung ano, yung studio ni Tito Harvey sa taas, yung sa Musikero Station.
Oo, sige. Oo, sige. Abangan ko raw yung part 2 niya. O, sige.
Hindi naman si Ate Wing eh.
Saan kayo?
Taas.
Pero kasi kaganina nung part 1 pa lang to eh, nakaharap pa lang to sa akin.
Sabi ko, mahilig din ito sa vlog. Lagi naman na pinapanood ko, nagbablog daw siya.
Sa mukha ko. Ay, nakaharap na yan ng ganyan. Yan.
Ako nga, tsinelas ko, tag-isang daan.
Diretso lang doon. Pasok mo, diretso kaliwa. Makikita mo na agad yun.
Akit na ako, sino? Sino mauuna?
Ano si Ate Weng? Ano si Ate Weng?
Sige.
Hintayin mo.
Ito yung hagdanan nila oh.
Ang puta, pati hagdanan.
Bato-bato lang.
Umpisa na, pati hagdanan.
Ito yung bakal. Uy. Wow.
Kaya mamaya naman, kakain ko lang.
Ayan, nandito na ako sa taas. Naka-medyas lang ako. Saan yung Musikero Station dito? Hoy, saan yung Musikero Station?
Asan daw yung musikero station mo?
Diretso na, tas kaliwa.
Yung sa may studio. Diretso lang.
Ay, maliit daw na pintuan.
Yung maliit na pintuan.
Oo.
Anong kulay ng pintuan?
Ano daw kuha?
Diretso, be. Diretso ka.
Diretsyo.
Oh, diretso. Tapos kaliwa, kaliwa.
Straight ka lang.
Straight. Ano ba sa may kahoy na pintuan?
Hindi niya alam.
<laughs> Turo mo nga sa akin, hindi ko kasi alam kung nasaan yung studio niya eh. Yan po guys, yung mag-subscribe po kayo sa aking video. Yan po. Kasi kahit nagbablog ako, hindi ko alam kung nasaan yung studio eh.
Oh, pati yung bag mo.
Ha?
Okay na, sige.
Ha? Suotin ko pa.
Oo, sige, sige.
Lang, yung helmet. Ay, hindi ko pa pala sa inyo sinabi na anong araw ngayon. It's Saturday.
Oh, sige. Ayan, diretso na.
Direksyon na. Saan ba? Saan? Sa yung studio?
Ayan.
Eh. Pasok. Wow! Wow! Tignan mo guys, oh.
Andito na si Kuya Dave.
Hello!
Hi, Kuya
Wow, ito na yung tinuturo ko sa inyo, Musikero Station. Yung nakita nyo dun sa isang video ni Tito Harvey. Ito na. Ito pa talaga yung mga drums nila, oh. Ito yung microphone. Ito yung piano. Ayan si Tita Wing.
Hi! Nagbablog si Kuya Dave.
So, kakanta ako dito. <laughs> Ha? Ayan yung ano, yung gitara tas guitar cover. Ito na yata yun. Ay, papakita ko pa pala sa inyo yung windmill. Ito yung windmill, oh. Ito yung windmill. Ayan. Pero hindi pa naikot kasi wala na hangin eh. Ayan yung niregalo ko sa inyo. Ito, oh. Ayan. Sa YouTube channel ni Tito Harvey, Musikero Station. Ang ganda talaga, no? Ang ganda dito. Sarap pa ng amoy.
Mabango ba?
Mabango.
Nilagyan ko ng ano eh, pabango eh, kasi darating si Kuya Dave eh.
Nga eh, hindi pa nga din kasi ito nakikita ni Ace eh. Nakapunta na ako dito eh.
Ah, dapat sinama mo si Ace.
Nakaisang punta na ako dito eh.
Matutuwa rin si Kuya Ace dito.
Ayan oh, papakita ko kay Ace to. Ayan oh, studio. Ito yung bintana oh. Ayan.
Naglagay pa si Ella ng Downy, ng pang-spray sa studio.
Try ko nga mag-drums. Try ko nga mag-drums. Pwede mag-drums?
Opo.
Saan ko ilalagay yung video ko? Di ba ako kita? Ito na yung...
Dito ka kuya, dito malagay oh. Oh.
Saan?
Yan, sa
Baka tumigil eh. Video ko. Ay. Itataas to? Kasi paano? Nako. Baka maputol yung video eh.
Ayan, dala na. Ayan.
Yan.
Magda-drums si Kuya Dave.
Magda-drums ako. Wala. Saan yung drums?
May lunggi na si Kuya Dave. May lunggi na si Kuya Dave. <laughs>
Tape pa lang ako eh. Ito na!
Oh, minsan tayo kay Kuya Dave. Galing! Ang galing naman ni Kuya Dave! <laughs>
<laughs>
Galing naman ni Kuya Dave tumugtog.
Apa. Pero medyo hindi pa ako marunong mag-drums eh.
Pero medyo Tita Weng, turuan mo ako mag-guitar. Iba lang yung tugtugin.
<laughs> Lolo pala ni Kuya Dave. Yes, play guitar. Ang galing ni Kuya Dave. Sabi mo, more, more!
Next, anong kasunod? Anong kasunod? More, more pa, more, more.
More, more! Oh, more daw, more, more, more! <laughs> Oh, may fans ka na, oh, may fans ka na.
<laughs> Okay. Next, anong kasunod?
Oh, guitar ka naman, guitar.
Guitar.
Opo, magigitar naman po, si Kuya Dave.
So, wait lang. Baka tumigil yung video. Ay, hindi pa natigil yung video. Next. Paano kaya mag-guitar solo?
I have a guitar.
Ah? Ba't ayaw tumunog? Ayaw tumunog?
Gagamitan ng ampli, kuya.
Ha?
Doon, ayun, lagyan ng ampli. Di na lang, kuya, ayun, para may tunog yung nasa taas.
Paano lagay?
Yung kulay, ano, yung sa taas.
Yung galing sa akin.
Ayun, nasa taas, be.
Anong kulay?
Ayan, yan.
Yung anong kulay? Ito?
Ayun.
Yung isa? Saan? Ito?
Ayan.
Naku, baka bumagsak.
Ayan, dahan-dahan lang. Diyan ka na. Para makita ka sa video mo.
So, medyo hindi pa ako marunong nito.
Ayan, diyan ka sa ano, sa high chair para makita ka ng mga ano mo. Ng mga fans mo. Ang galing! Upo ka dyan, kuya.
I have a guitar.
Oh, yes, sir. Ano, I have the same. Kuya Harvey. Oh, galing pala mag-gitara ni Kuya Dave.
Di ba ito, ano, ganito lang kasi yung nakaano dito yung kamay mo para mag-iba yung tunog niya.
Apo.
Pag niwala mo to,
Wala siyang tono. Ganun. Ah, meron pa rin tono. Mas maganda pagka ganyan, gagamitan nyo ng ganyan. Didiinan nyo.
next, ano kasunod?
Ang galing naman.
Anong kasunod? Paano isabi ito?
Pabalik mo, balik mo.
Bumagsak ako. Next, piano.
Wala siyang tunog eh.
Piano.
Sasasak ko lang. Ay, ah!
Piano naman tayo ngayon. Piano. Ay! Wait lang. Video ko.
Yan, piano. Saan ako upo?
Diyan ka, Be.
Sa saksak mo.
Gamitin natin ito para may power.
Kita ba ako dyan? Nakikita ba ako? Wala, hindi pa nakikita yung piano.
Ayusin natin yan.
Yan.
Galing naman ni Kuya Dave mag-piano.
Marunong ka mag-piano?
Siya daw, siya daw.
Eh, pero ano to, Tita Wait, ano?
Bongos, bongos yan.
Bongos, bongos to.
Apo.
Mommy, where's my, I want London Bridge.
Oh, yan na. Somewhere Over the Rainbow. Oh, let it play, play.
Kailangan ko kasi mag-aral bago ano, para gumaling ako dito eh.
Somewhere Over the Rainbow. Dali, parinig mo kay Kuya Dave yung ano yung Somewhere Over the Rainbow.
Ganda talaga dito guys, ang ganda. Dito sa studio.
It's okay na, it's okay na. Di ba? Oh, parinig mo na yung ano mo kay Kuya Dave. It's okay na.
Kailangan ko kasi mag-aral mag-piano eh.
Oh, ang sarap dito.
Yan! <laughs> Nagba-vlog na yung isa. <laughs>
Magba-vlog.
Nagba-vlog na.
Eh, nag-iiba yung ano niya, no? Tunog. Nag-iiba yung tunog ng piano.
Umalis na nga kagad yung 100.
Yeah, you know to London Bridge? No.
Alam mo ba yun?
Galing naman ni Kuya Dave. Zoom natin ganyan para makita si Kuya Dave sa piano niya.
The Bridge. Ano bang ano nun yung tinuturo ni ano?
Oh, Ate Iya, at si Ate Iya, alam ni Ate Iya yan.
Yung...
Hindi ko na.
Magkano rent nila dito per hour?
200, ito. Ayan na kami. Ha? 200. Tapos,
Station.
ayan. Pag 2 hours. Pag 3 hours, mas ano, discount sila.
Ano ba yun?
Can you
Mas na
Yan oh.
mind?
600 sila.
You mind? What is it?
Kaya yun.
Ano, libreng pagamit. Yung mga pinapagamit namin. Yung mga ano, customer.
Araw-araw naman nila ng ano.
Minsan, yung iba Kasi wala masyado. Bakasyon ng mga estudyante ang ano namin dito, customer.
Kapag may pasok, mas malakas.
Pag may pasok, nagpa-practice ng mga bata. Yung mga hapon, yan. Kaya nakakaano sila, sila. Yung inaano ako. Rooms. <laughs> House rooms.
Please take off your shoes, sandals, and slippers.
Ayan. So ayan po guys, so ano, meron pa ba?
Mamaya, magsising ka na mamaya.
Wala na.
Magsising ka na.
Mamaya, magsising na ako mamaya. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon guys. So i-like and share and subscribe nyo ako guys. Dito sa ano sa studio ni Tito Harvey sa may Musikero Station. Ay. Yan po guys.
Videoan mo si Cherry, kakanta yon.
Ayan. Ayan po guys, bye. Yun lang. Wait lang, alis ko na yung video ko dito.
Okay. Like and subscribe kay Kuya Dave.
Ayan, nakaabot na tayo ng 13 minutes. Ito yung na piano ko.
Na video, na video.
Ayan. So, ayan.
<laughs>
So guys, bye.
Giant Hall.